Uy! Balak mo bang maging MC taxi driver at napili mo tong Move It para maging app mo? Kaya panoorin mo tong video na to para magka-idea ka kung magkano nga ba ang kinikita ng isang Move It driver. Let's go!
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep?
So dito nga guys, nakakuha na tayo ng ating first booking around mga 10 a.m. Tapos dito, yan, na-drop na natin yung ating booking. O, di ba ang bilis? Yan, estudyante yung hinatid natin dito guys, sa may school yan. Tapos dito, so dito guys, pagdating natin sa SM, nakaapat na booking na tayo. At uuwi muna tayo kasi para makapagpahinga at makakain na rin ng ating tanghalian. At nag-set nga ako dito guys ng booking. Booking pauwi. Yan, SM Taytay nilagay ko guys kasi para pag may nakuha tayo medyo malayo-layo. Yan, ito nga guys, nakauwi na ako dito sa bahay. Mga around 1:30. Yan, magkakape muna tayo. Chill-chill muna tayo guys kasi katatapos lang natin kumain. So dito nga guys, ready na naman tayong bumakbak. Mga around 2:30 na yan. Makapagpahinga na tayo ng mga 1 hour. Yan, kung makikita nyo, apat na booking na yung nagawa natin. Yan, simula nung 10 a.m. So from 10 a.m. hanggang mga 1:30, yan, nakakuha tayo ng mga total ng apat na booking. Yan, pumasok yung booking mga 12 p.m. Pero syempre nag-drive pa tayo pa uwi. Kaya mga 1:30 na tayo nakauwi guys dito sa bahay. Yan, apat na booking from 10 a.m. hanggang mga 1:30 guys. So, yan, 356 siya guys. Yan yung total na kinita natin na bawas na si Move It dyan. Pero syempre babawasan pa natin yan ng ating gas. So ayan, eto na, mag-open na tayo ulit guys around 2:37 na yata yan guys. Medyo malabo na kasi.
Pero eto na, i-open na natin yung ating app at ready na naman tayong bumiyahe ulit. Bakbaka na naman to guys. Ayan na. I-open mo na yan. Tagal mo naman. Tanghali ka na. Ayan. So wait lang natin. Sa papasukan na tayo na booking dito guys. So ito na yung ating panglimang booking. At yan nga, may pumasok na ulit na ating panglimang booking. So let's go. Around 2:30, mag 2:40 na yan guys. Yan, nagre-ready na ako para sa ating panglimang booking. So dito guys, may mga nakailang booking na rin ako dito. Hindi ko lang nabibidyohan kasi mga weirdo kasi yung mga customer ko. Yan, parang ayaw nila sa camera. Mga shy type kasi sila. Buti pa itong si nanay sa likod ko, chill-chill lang. Papay-pay-pay-pay lang siya. Yan, naka-siyam na booking na ako niyan guys. 737.60. Yan, ang oras na yan, 5:38 guys. At ito na nga, inabot na tayo ng gabi. So medyo magulo, di ba? So eto dito sa video na to, huwag kayo mag-alala kasi ipapaliwanag ko sa inyo. So nasa ano ako niyan guys, nasa Taguig ata. Yan, naka 900 na ako niyan, 900 something na yan. Yun. So mga ang oras niyan, siguro mga nasa mag-8 na yata to guys. So dito, nag-set ako ng papauwi pero sobrang gabi na at nasa ano tayo eh, Taytay tayo eh. So parang ang mga pasahero ngayon, mga nasa ano eh, mga nasa BGC yung mga pauwi. So siguro hindi na ako nakakuha ng pasahero niyan kaya, pero umuwi na ako. So ito nga guys, so 11 booking ginagawa natin, 932.80. So makakauwi ako niyan mga alas 8. Alas 8 ba nasa bahay na ako. So from 10 a.m. to 8 p.m. Oh, hindi kasi ako magaling sa math eh. Pero mga ilang oras ba yun? So yun nga guys, 10 hours siya guys, 10 hours. So from 10 a.m. to mga 8 p.m. Yan, kahit wala na akong pasahero dyan, syempre, binibilang pa rin natin yung oras natin dyan. So ayan nga guys, 11 booking. So ayan, 932 yung kinita natin. Pero hindi pa yan yung talagang kita natin guys kasi syempre magbabawasan pa natin ng gas yan. So sobrang mura ng gas ngayon. Siguro ibabawas natin dyan is mga 200. So nakita nyo, di 700 na lang ang matitira.
Mga 730 na lang. Siyempre, babawas ka pa ng maintenance mo. At siyempre, yung mga pangkain mo pa, tsaka yung load mo pa. So, ang dami pang ibabawas guys. So, hindi rin ganun kalaki yung kinikita din talaga dito. Kasi nga, minsan maipit ka sa traffic. Ayun. So, mga customer, mga nagpapaantay, yung mga ganun guys. Kaya, hindi rin ganun kalaki yung sakto lang. So yun, depende rin talaga sa biyahe guys. Kasi minsan, yung 10 hours ko maabot din ng 1K mahigit. Yun, pero depende talaga sa magiging flow ng iyong biyahe. Pero alam ko, yung mga matatagal na rider dyan, yan, maraming mga diskarte yan kung paano sila kumita ng mas malaki. Kaya naman mga kapwa ko MC Taxi Rider, ayan, i-comment nyo na yung mga diskarte nyo dyan sa baba para malaman natin yan at matutunan namin kaming mga bagong MC Taxi Rider. So yun lang naman guys, gusto ko lang kayo bigyan ng idea dito sa ating Move It. So kung trip nyo yung mga ganitong content guys, ayan, syempre subscribe, hit the notification button, i-like nyo tong video, i-share ninyo para syempre lumago ang ating community. Yan, nasa ano tayo? Nandito ata ako ngayon sa ano to eh, Kenneth to eh. Yan, shout out sa mga taga Kenneth, pinagbuhatan dyan. Mabuhay tayong lahat. Yun guys, dito ko na tatapusin ang aking video. Sana may natutunan kayo at syempre, see you next video. Shing!
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try?